Hello mga guys, magandang araw sa inyo. Nandito na naman ako sa aking farm sa alaga kong mga baboy. Magpapakilo kasi ako mga guys ng apat na baboy. Pangbili ko lang ng feeds kasi yung inahin dalawa, saka yung mga partner ko kailangan kong ano, suportahan ng feeds. Kaya tayo na mga guys, samahan nyo naman ako. Kasi makulimlim na dito sa amin. Baka abutan tayo ng ulan. Kaya tara!
Ag ang isa na nobenta nobenta pag damo damo na
Lula ng nanay niya.
Teka.
Mali.
Kaya to ning makita. Atong jacket na naman.
Sixty-five. Ay, ay, sixty, sixty, sixty.
Ay, sixty ba?
sixty ba?
Ay,
Ayan mga guys, tapos na rin kilo yung apat kong alagang baboy. Bale, yung unang kilo, tumimbang siyang mga guys ng seventy-nine kilos. At pangalawa, uh, sixty-five kilos. Yung dalawa pa, tumimbang siya ng tigsi sixty kilos. Yon mga guys. Bale, kumita rin ako mga guys ng forty-nine thousand piso mga guys. Kaya doon sa mga baguhan pa lang nag-alaga ng baboy, mga i-continue nyo lang, kikita rin kayo kahit papaano. Yon mga guys ang aking ano sa inyo. Kasi ako hindi rin naman gaano katagal nag-alaga. Uh, three years pa lang, kumikita rin ako kahit paano. Mayroon na akong dalawang inahin at mga partner din kahit papaano. Kaya nakakabenta rin ako mga guys ng kahit ng ano, paunti-unti. Kaya hanggang dito na lang mga guys. Paki-subscribe naman at paki-like mga guys. Hanggang sa susunod na upload ng video ko. Bye bye.